What's up, what's up? Andito naman si ako, si Christine P H. Ayan. Ayan, for today's video guys, magkakain tayo ng, doon ka lang. Kain tayo ng, ano, Albaik na pagkain. Ayan siya. This is, uh, my one, ano, one of my, ano, one of my favorites guys dito sa Saudi. Ano siya? Basta love na love ko lang siya kasi ang ganda-ganda talaga ng, ang sarap-sarap. Hindi siya maganda. Ang sarap-sarap ng, ng lasa. Ng lasa niya. So, meron tayong ano, bun, burger bun. Ayan siya. Tapos, garlic sauce. Ayan, garlic sauce. Ayan. Tapos, ayan. Ketchup. Ayan. Tapos, ito pala. Ayan, salad. Para siyang coleslaw, pero salad siya. Sarap siya. Masarap yan. Tapos, ang pinili ko, ipa-order, ay ipabili kay Amo is, ay! Ay, na-iwan pala yung chicken. Ayan siya, guys. Si Abudi. Is this someone? Ayan siya, guys. Ayan siya. Fish fillet. Ayan. So, yun lang yung ano. Ay, inahan at saka ano, french fries. Inaano ko kasi, hindi ko pala na ano yung ano, yung chicken. Masarap kasi yung chicken. Yung pinakamasarap eh. Tadaan! So, hati kami na aking alaga. Kasi hindi pa dumating yung kanya eh. So, pakakain ko muna siya. Ah, bali oh. Tibe ano? Hadi? Ah. Paano kasi? Wait lang ba? Ayan siya. Masarap. Masarap kasi. Masarap pag may kanin. Agad still guys. Sorry guys. Yeah. Ito tayo kasi ang sarap nito eh. Ito yung gustong-gusto ko siya. Ayan. Garlic sauce. Ayan siya. Masarap siya. As in, masarap. Mm. Love it. I love that.
Ayoko ng ano, ganito. Tinapay. Pero, no choice ako kasi walang kanin. Bukas na akong kakanin. Eh! Meron pala ako ano. This one. Yung isa kasi, yung drinks kasi nito sobrang haba. Eh, hindi ako kung umiinom ng ano, masyado. Chicken, chicken fillet pala to. Ang sarap. Pero mas masarap ang ano. Grabe. Sobrang dami guys ng ano, chicken fillet. Hmm? Sobrang dami. Pero, pero mura lang siya. I think twenty-three S A R. twenty-three lang siya. Although sa Pilipinas, malaki na. Nasa mga three hundred na to. three hundred mahigit. Mm. Andito kami ngayon sa Riyadh kay ano, yung amo ko, parang meron siyang, pero parang magsusukat sila ng, ng gown para sa kasal ng kanyang, kanyang pamangkin. So, dito sila. Sinama lang kami kasi sa bata, sa bunso niya is, syempre, Toy Kingdom. Hindi, hindi, ma-, hindi masasama ang bata kung wala ako. Kaya, sama si Christine. Hagal Israel.
Bye-bye.
Alhamdulillah. Grasya sa Diyos. Salamat, Lord. Hina, hina, hina. Aywa. Hadi, hadi, hadi. Kida, kida, hina, hina, hina. Kida. Kalas. Mm. Try natin to. Hindi ko ito try eh. Chicken yung sinabi ko. Nahuli pa yung chicken. Sobrang sarap talaga niya. Yung chicken. Sabi sobrang sarap. Ito try daw natin kung masarap. Ano siya? Cabbage, tapos um, ano siya? Carrots. Ayun. Hindi siya, hindi siya kita. Sarap. Ano siya? Matamis. Mm. Buti, sabi ya? Mm. Kule. Kule, kule. Sim-sim ana siya pe. Mm. Ayaw niyang kumain. Sarap. Nagmumukbang din yung alaga ko ng fries. Mmm. Sarap. Mmm. Paano ka ito ginawa? Ano ito? Sobrang sarap. one hundred percent. Mm. Sarap. Alam nyo guys, dati, hindi ako kumakain ng gulay. As in, hindi. Ay, kumakain man ako, pero hindi sa ganito. Hindi carrots, hindi repolyo, hindi pechay.
Basta mga cauliflower, hindi ako kumakain yan. Di as in sobra. Ang kinakain ko is talong, okra, kangkong, talbos ng kamote. Yun. Kasi pang mahirap eh. Pag nandun ka sa probinsya, syempre hindi, hindi pwedeng hindi ka makakain nun. Kasi yan lang yung madali-dalian mo na, madali-dali na, na itatanim. Yung okra, talong, talbos ng kamote, kangkong. Ay, ang kangkong nasa ilog lang yan, ay nasa ano lang yan, di ba? So, yun. Ayun, kumakain ako ng mga ganun. Pero yung mga ganito, mga repolyo, pechay, carrots, although pipino, okay lang. Pero ngayon, kumakain ako lahat as in. I'm proud to myself talaga kasi, ano, hindi ko alam bakit, siguro talaga nagbabago talaga. Nagbabago yung, yung panlasa natin, nagbabago yung lahat. Parang, alam mo yun, nag-i-evolve. Hindi lang yung edad mo, hindi lang yung katawan mo, in, kundi yung panlasa mo, nag-i-evolve talaga. As in, umaano talaga siya na, yung, yung hindi mo kinakain dati na, hindi mo siya kinakain dati, tapos tinry mo siya sa mga medyo matured ka na na edad mo, matured ka katawan mo. Sabihin mo, sasabihin mo talaga, ay, ang sarap pala nito. Hindi pala nakakadiri. Yung mga ganun. Mm-mm. Yung katawan mo na sobrang, sobrang payat. Ang, ang timbang mo is mga forty-five kilo, mga forty-five kilo ka lang lang. Tapos, yung edad mo, pataas, tapos, pataas ng pataas yung edad mo, yung katawan mo din, pataas ng pataas din. Kung hindi ka mag-maintain ng pag-exercise or ano, depende lang siguro kung, except lang sa mga payatin talaga, mga payat talaga ng katawan. Hindi, yung mga normal na katawan, mag-i-evolve at mag-i-evolve talaga yan. Mm. Tapos, ka-, yung panlasa mo rin pala, mag-i-evolve talaga. Yung panlasa mo is, ano siya, pag dumating ka na sa tamang edad, ma-, dyan mo na talaga maano, tapos itatry mo yung hindi mo kinakain. Sabi mo, ay, ang sarap pala. Ganyan ako, guys. Ganyan ako. Nung nag, nung nagtrabaho na ako sa Manila, doon ko lahat na, na, na-try yung lahat-lahat ng mga gulay. Mm. Mm. Sarap talaga. Mm.
Sabi ma? Wait lang. Hmm. Nag-ano din siya. Nagmumukbang. Na. Okay, bye bye.